Morning! So yun. Happy Monday. Umulan kagabi. Hindi na namin namalayan. Umuulan pala. May nagpapagawa dyan sa kabilang unit. Yun. Yun. Pero maganda. Busy. Yan, alive na alive. Mamaya, maglalakad-lakad tayo dyan. Magbablog tayo. Alright. So yun. Hindi tayo naririnig yan. Okay. Ayun. First time namin matulog dito. May blessing pa. Umulan pa. Yan. So okay naman. Hindi naman masyadong malamig. Wala, wala pa kaming heater ha. Ang heater lang namin, yun lang. Heater ng buong building. Pero bibili kami kasi mayroon talagang lamig. Mainit lang kanina kasi yung maliit na kama, dalawa na kami ni Maring Hera. Kaya medyo mai- mainit. Pero pagka mag-isa ka lang, siguro tiyak uh, malamig. Yan. Masarap ang tulog. Yun nga lang, pagka umaga, maagang maaga pa lang, eh, magigising ka na. Yun lang yung pinagkaiba. Yung nakatira ka dito sa sentro, busy street, kaysa sa doon sa, doon sa trabaho. Kasi doon, bundok talaga. Yan. Uh, nasa exclusive area para lang sa mga yayamanin. Mamaya, maglibot-libot uh, tayo dyan. Alright. So, by, ah, si Maring Hera pala, nagluluto ng breakfast. Tignan natin. So, yun. Aba.
Uy, huwag mo.
Kakaiba yung hair cap ni Maring Hera. Yan. Silipin natin yung niluluto.
May sardina.
Ayun, sardinas yun. Masarap yan yung hinahanap-hanap ko rin. Kagabi gusto kong magsardinas yung plain. Plain. So, balik tayo sa Ah, living area slash room slash dining. Dito na lahat. Ganyan lang kasimple. Makalat kasi pagdating namin, alam nyo na nagpakain kami kagabi, pagod na. Nilatag lang namin yung mga gamit namin. Yung mga gamit namin dito, may iwan na yan dito. Yung mga pang-package ng mga damit namin na nanggaling sa trabaho. So yun. Alright. Ito, maganda, tulong talaga to. Ito, itong carpet para hindi malamig yung inaapakan.
Ginagawa mo.
<laughs> May gumagawa dyan sa taas. Kain na tayo guys. Kunin ko lang yung mga pagkain natin. Sayote na may sardinas. Yung kanin. At saka yung tira natin kagabing dinuguan. At sa umaga, hindi nawawala ang itlog. Yun. Kain na! Dadalawang kami pero hanep po. Dami na naman pagkain. Kaya mahirap maging live out. Tataba ka. Yan, may mga bill tayo dito.
Maintenance.
Building maintenance, yan. Kinukrista ang tawag dito.
Tatlo pa.
Yun lang naman yung binabayaran namin. Tatlong buwan na kami hindi nakabayad. <laughs> Yan, fourteen, ten, at saka seven.
Seven.
Yan. Medyo tumaas ngayon kasi gawa nung nagpapakarga sila ng petrolyo.
December.
Yan. Yan, dito. So lahat-lahat, thirty, one eighty. Kuwan lang yan guys, uh, eighty-seven.
Eighty-seven!
Yan, sa tatlong buwan. Yun, no? At ito pa. Yan. Uh, ito naman sa uh, kuryente, guys. Sa Meralco. <laughs> Yan. Ang babayaran namin is thirty-two euro. Yan. Bale, dalawang buwan, dalawang buwan naman to. Hindi kami nakabayad. <laughs> Alright, so yan. Dadaan na lang namin mamaya. Eh, ngayon-ngayon pa lang kami kasi nakalabas-labas gawa ng lockdown. Yan.
Kailangan mabayaran na to, baka maputulan kami. So ito naman kuryente, pagka wala kami dito, ang gumagana lang dito yung ref namin guys. Alright. Kagagaling ko lang sa labas. Yan. At bumili tayo ng load ng cellphone. Importante. Yan. Kailangan natin to. Yan. Win yung sa akin, Vodafone kay Maring Hera. Yan, hindi yan nawawala. Every month may expenses na na naitabi para sa load. Alright, Maring Hera, oh, nagmamap. Hindi na naman mapakali. Yan. Linis-linis para malinis. <laughs>